Ang Terracotta Army, na binubuo ng mahigit 8,000 life-size na rebulto ng mga mandirigma na gawa sa clay, ay itinuturing na malaking yaman ng China. Kabilang sa mga kinakatawan ng mga rebultong mandirigma ay mga foot soldiers, charioteers, cavalrymen, mga general, at iba pang mga opisyal. Bilyon-bilyong dolyares na ang naipasok at patuloy na ipinapasok ng Terracotta Army sa tourism ng China, partikular na sa bayan ng Xi'an, ang kabisera ng Shaanxi State, mula nang mahukay ang mga iyon noong 1974. Mula noong unang binuksan sa publiko ang excavation site ng Terracotta Army noong 1979 hanggang sa kasalukuyan ay umabot na sa mahigit 150 milyon ang mga turistang nagtungo roon, kung saan umabot na umano sa mahigit $70 billion ang kinita ng bansa. Bukod sa mga rebultong mandirigma, nahukay din sa excavation site ang terracotta acrobats, musicians, concubines, terracotta horses, mga ibon, construction materials, at humigit kumulang 40,000 piraso ng mga sari-saring armas at mga chariot na yari sa tanso. Ang Terracotta Army ay nahukay sa lugar kung saan nakalibing ang kauna-unahang emperador ng China, na si Qin Shi Huang. Ang excavation site ay ginawang museum. Tinatawag itong Qin Shi Huang Mausoleum Museum. Noong 1987, idineklara iyon na UNESCO World Heritage Site. Noon ding taon na iyon ay tinawag ni dating French President Jacques Chirac ang Terracotta Army na Eighth Wonder of the World. Ang Qin Shi Huang Mausoleum ay tinatayang may lawak na 98 square kilometers. Mahigit 600 hukay na ang nagawa ng mga archaeologists sa excavation site, pero tatlo lang sa mga ito ang itinuturing na major pits kung saan naruroon ang Terracotta Army. Ang pit number 1 ang pinakamalaki, na ang haba ay 230 meters at lapad na 60 meters. Mahigit 6,000 terracotta soldiers at mga kabayo ang naruroon. Sa pit number 2, na may sukat na 96 meters by 84 meters, matatagpuan ang mga terracotta archers, cavalry at mga bronze chariot. Pinakamaliit ang pit number 3 na may sukat na 21 meters by 17 meters, pero iyon ang pinakaimportante. 68 terracotta figures lang ang naruroon na kinabibilangan ng mga general. Iyon umano ang kumakatawan bilang command post ng mga terracotta warriors. Samantala, ang mismong libingan kung saan matatagpuan ang mga labi ni Emperor Qin ay nananatiling hindi hinuhukay.
Iyon ay dahil sa pangambang masira ang mga artifacts na matatagpuan doon kagaya ng nangyari sa pintura ng mga rebulto na nasira nang ma-expose sa hangin. Ang Terracotta Army ay ginawa mahigit 2,200 years na ang nakalilipas, o noong 246 BC. Sinimulan iyon nang naluklok sa trono si Qin Shi Huang bilang hari noong 13 anyos pa lang siya. Ginawa ang mga rebulto upang di umano ay magbantay at magsilbi sa emperador sa kabilang buhay. May paniniwala rin na ang Terracotta Warriors ay nagsilbing kapalit ng totoong mga tao na isinasama sa libingan ng mga hari noong unang panahon bilang mga human sacrifices. Ang mga rebultong nahukay ay makikitang nakaharap sa dakong silangan kung saan nagmumula ang mga kalaban ng Qin Dynasty. Umabot ng 40 years ang construction ng Terracotta Army. Nasa 700,000 manggagawa umano ang araw at gabing nagtrabaho upang matapos ang proyekto. Bukod sa pagpapagawa ng Terracotta Army, pinasimulan din ni Emperor Qin ang pagtatayo ng Great Wall of China bilang proteksyon sa mga kalaban. Itinuturing na the greatest archaeological find of the 20th century, ang Terracotta Army ay isang malaking blessing para sa bansang China, subalit nagmistulang sumpa raw ito sa buhay ng mga taong unang nakahukay ng mga iyon. Pitong magsasaka ang nakahukay ng Terracotta Army noong March 29, 1974. Sila ang anim na magkakapatid na sina Yang Sifa, Yang Wenhai, Yang Yangxin, Yang Quanyi, Yang Peiyan at Yang Zinam at ang kapitbahay nilang si Wang Puji. Sa kasagsagan ng tag-init noon ay naghukay ng balon ang pitong magsasaka upang may mapagkunan ng tubig na pandilig para sa kanilang mga pananim. Nang umabot na sa 15 metro ang lalim ng balon ay nakakita si Yang Jifa ng leeg na bahagi ng terracotta soldier at isang bronze arrowhead. Dahil sa kuryosidad, naghukay pa sila ng mga piraso ng mga rebulto hanggang napuno nila ang tatlong kariton, dinala nila iyon sa isang lokal na museo. Ayon kay Yang Jifa, binayaran sila ng museo ng 10 yuan kada kariton. Agad nagpadala ng mga archaeologists ang pamahalaan upang mag-imbestiga at maghukay sa lugar. Kinumpirma ng mga ito na ang mga nadiskubre ay mula sa Qin Dynasty at lubhang napakahalaga. Kalaunan, pinaalis sa kanilang komunidad ang mga magsasaka kasama ang lahat ng mga residente roon upang bigyan ng daan ang pagtatayo ng museo at mga gift shops. Inilipat sila sa ibang lugar, mahigit 1 kilometro ang layo mula sa dati nilang pamayanan kung saan naruroon ang kanilang kabuhayan. Maraming negosyante at local officials ang yumaman at umasenso simula nang magbukas ang museo, subalit hindi naging mapalad ang pitong magsasaka. Noong 1997, kinitil ni Wang Puji, na noon ay 60 years old na, ang sariling buhay dahil sa hirap na dinadanas mula sa sari-saring karamdaman at kawalan ng perang pambili ng gamot. Makalipas ang 3 taon ay pumanaw naman ang magkapatid na sina Yang Wenhai at Yang Yangxin.
Kapwa sila namatay na jobless at walang kapera-pera. Ang natitirang apat na magkakapatid ay nagtrabaho sa official souvenir shops ng museo na may buwanang sahod na 300 yuan o katumbas ng $2. Taga-autograph sila sa mga aklat na binibili ng mga turista. Ganito ang nasambit ng isa sa magkakapatid tungkol sa kanilang kapalaran. "Officials and businessmen have made a lot of money from the Terracotta Army, but not us. We got nothing for the discovery." Isang grupo ng mga residente sa lugar ang nagtungo sa Beijing upang hilingin sa gobyerno na bigyan ng pagkilala ang mga magsasakang nakahukay sa mga rebulto, ngunit bigo sila. Sa katunayan, kahit isang larawan ng mga magsasaka ay hindi makikita sa museo. Sabi ng isang opisyal ng Shanxi Provincial Relic and Cultural Bureau, hindi na raw mahalaga kung sino man ang nakadiscover ng Terracotta Army. Giit ni Yang Kuanyi, malaking bagay daw sana kung nabigyan man lang sila ng certificate na nagpapatunay na sila ang tunay na discoverer ng Terracotta Army. Marami umanong mga nagtatrabaho sa museo na nagpapanggap na kabilang sa mga nakadiscover ng mga rebulto. Sa kabila niyon, nilinaw niya na wala siyang galit na nararamdaman. Aniya, sila lang ang nakatuklas, pero ang mga rebulto ay pag-aari ng bansa. Ayon naman sa asawa niya, madalas daw isipin ni Yang Kuanyi na baka isang kamalian ang pagkakatuklas nila sa Terracotta Army na kamalasan ang dala sa kanilang buhay. Marahil daw ay mas mainam pa kung hinayaan na lang sana nila na nanatiling nakalibing ang mga rebulto. Samantala, kontento na raw si Yang Jifa na nakipagkamay sa kanya si dating US President Bill Clinton noong magtungo ito sa museo. Aniya, marami pa raw na mga sikat na personalidad ang nakaharap niya sa museo pero hindi na raw niya maalala ang kanilang mga pangalan.